Tapat nito ang Don Bosco. Yan sa may kanto. Ang kabilang side na ito, dito ang may Walt, uh, Makati Square. Ito, Pasay, Arnaiz pala ito, Arnaiz. Pasay Road. Tapos, pag kumaliwa kami, Amorsolo. Amorsolo Street. Doon kami pupunta sa may Amorsolo, sa may C A P.
Saan, saan tayo kakanan?
Doon pa. May Amorsolo Street.
Ha?
Amorsolo tayo.
Hindi yung ano,
Ah.
saan ba yung banda?
Tingnan mo ah, baka one way, one way.
One way talaga rito.
Eh, yung papunta rito sa Amorsolo.
Yung kumana. Meron.
Na, pwede?
Oo, oh, meron.
Pwede lumiko?
Dito na ba yan?
Hindi pa.
Saan ba banda yung ano?
Kabila pa. Isa pa, isa pa.
Ha? Sa isang kanto ba?
Oo, may, may may ano, Amorsolo sa gilid. Tsaka may pangalan naman niya na C A P. Ayan, tapat nito Makati Square, oh.
Yung kap? Kap, kap. Ito, ito? Dito na kami kakanan, ano?
Ayan na ba? May, yan na ba yung may dekorasyon niya? Gamboa yan eh.
Eh, saan ba?
Amorsolo. Ito, Amorsolo na to.
Yan yung building na yan. Ito, ito, ito yung building.
Hindi natin makita eh.
Ah, doon yung parkingan niya.
Ayan, Gamboa Street yan.
Saan tayo to turn right? Dito, pakaliwa.
Ah, tinuturo niya ako.
Ah.
Eh, ito na nga ba yung C A P? Oo, okay, go.
Saan ba tayo dito? Dito ba yun? Hindi.
Sabi lang hindi eh. Sa kabilang kanto pa eh. O, sige, ikaw.
Kaliwaan ba? Alam mo, kaliwaan ba yun?
Ito. Okay, mamasyal muna tayo. Pag may kumaliwa, doon ka.
Ha?
Park, Legazpi Active Park. Huwag mo nang ano na. Huwag mo nang
Kaliwa, pagkatapos, saan ang lusot na?
Estrada Street.
Saan tayo?
Nagtanong kasi siya sa mama, itinuro siya sa building na yon. Sabi ko, doon pa kami sa kasunod na pa, na kanto, yun ang Amorsolo. Yan, nandito ko na tuloy. Ah, Makati Med na.
Ha?
Di ba Makati Med na?
Wala. Siguro.
Ayun, oh, Makati Med na yun, oh. Dito na yung D C R H.
Asan?
Di ba?
Saan ba tayo lulusot sa ano? Papuntang
Amorsolo, Amorsolo.
Amorsolo. Saan? Amorsolo?
Amorsolo po kami. O, tinan mo yung mga sign, oh.
Saan ba tayo?
Baka palabas na. Dito, dito na, dito na.
Ha? Dito?
Diyan na, palabas. Dito sa na to. Medical Tower. Makati, Puerto Manila.
Saan tayo?
Teka, lalay ka lang.
Kami yun.
Basta lalay ka lang.
Wala tayo. Ano naman tayo?
Okay.
Boy, boy, saan ba yung pa-Amorsolo?
Amorsolo. Ay, sige, salamat.
Pre, saan yung pa-Amorsolo?
Sige, salamat.
Ay, ano ba?
Sige, diretso lang daw. May signage daw. Kasi nasa De La Rosa na tayo eh.
Laro sa ito.
Oo. Mais Street.
Okay. Basta sa mga dul- dulong ano na hindi pa 'to.
Diretso lang daw. Ano ito, Rufino?
Arnaiz. Ito Arnaiz. Salcedo. Oo, oh, dito yung Shell dati ah, di ba?
Boss, ano yung lusot pa, ano, pa Amorsolo? Amorsolo? Sa dalawa, tapos sa kanan, sa kanan pa. Bago mag-crossing naman ako. Kanan? Ah, kanan na lang. Amorsolo na po yan. Kakanan kami. Ah, saan po tayo pupunta? Saka. Kap? Oo.
Go na.
Ah. Ay, ba't dito tayo sa loob?
Dumiretso ka nga daw eh.
Hindi naman sa loob. Hindi naman tayo makasalungat doon eh. Hindi tayo makakasalungat doon.
Oh, sige, sige, sige. Eto na yung likuran ng Amorsolo, oh.
Oo.
Doon sa may kanto dyan. Yun na yun.
Sumalungat tayo.
Kaya nga yung kanto na dyan.
Gamboa, ah. Oo. Ito na ba?
Hindi nga, dito ka nga pumasok kanina eh.
Ito na ba?
Hindi pa.
Sa dulo pa.
Ay, ikaw na naman.
Ha?
Pumasok ka nga kasi sa looban.
Bakit mga ito? Wala na naman tayo.
Hindi.
Boss, saan yung cup?
Oh, hindi alam.
Lang yan naman.
Oo, oh, oy, oy, oy. Diretso. Alam mo, yung may kanto dyan.
Boss, saan yung cup?
Amorsolo.
Cup ba, cup?
Amorsolo nga, ang tanong.
Boss, boss, saan tayo pwedeng...
Sa C A P office po kami, Amorsolo.
Muna ko kayo. EDSA na lang, mag-EDSA.
Ha? Eh, siya, dito na lang yan eh.
Ano, mag-Arnaiz ka, kuya?
Arnaiz po, Arnaiz. Tapos,
Na, alam niyo yung daan dito, yung hindi kayo aakyat ng ano.
oo, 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 oo.
Ayun, tapos labas ka uli ng, ng, ano, ng Nino Roses. Tapos, ay, hindi ho, one way.
Dito hindi pwede bumalik, ano? Saan kami lulusot?
Oh, sige.
O, ganun ho kayo, Arnaiz. Kanan lang ho. Stoplight, kanan, kanan.
Puro kanan?
Opo. Kasi may flyover, kanan ho kayo ron.
Ito, pag one way, one way, ano?
Kanan, kanan.
Oo.
Makikita niyo naman kasi walang ano yun.
Ah, yung papunta, Pasay Road? Pasay Road?
Oo nga, yung pa-Pasay raw.
Opo, yun.
Tapos sino?
Salamat.
Okay, salamat.
Yeah.
Salamat po. Ah, ang, ang hirap pa naman kasi dito dahil nga one way, one way, baka makapasok tayo sa ano, hindi dapat, ah, hindi two way, may mga T V pa naman dito.
Sa dulo pa tayo. Eh, diretso lang tayo.
Oo nga, sabi nga sa'yo, tinuturuan.
Makita na rin natin dyan.
Baka sila naman na si Pasay Road naman.
Oo nga, Arnaiz pa. Yan yung pinasok natin kanina. Yung Arnaiz. Yung may, yung may, ano, oo.
Kanan tayo rito.
Parang pabalik tayo sa likuran ng, babalik tayo doon sa nilikuan mo.
Eh, ano tayo magawa eh? Nakapagtanong tayo sa hindi rin alam eh.
Eh, ba't kasi nagtanong ka pa eh? Sinabi ko na nga yun na nga yun eh.
Hindi kasi kamukha kasi yung building.
Ay, hindi ka naniniwala talaga kasi sa akin eh.
Ito Pasay Road ito. Pasay Road ito, no?
Oh, Pasay Road na to.
Ito ba? Ito, ito.
Yung kabila raw. Doon ang Pasay Road. Oh. Ito, Paseo de Roxas. Oh, yun oh.
Paseo.
Ayun, Paseo de Roxas yan oh.
Asan?
Ayun ang nakasulat.
Wala, malayo.
Yung street na yan, Paseo de Roxas yan.
Ah, Paseo de Roxas na yan.
No turn on red.
Ano?
Ayan.
Diba?
So, oh yeah, alam ko na to. Oh, sige, may, alam ko na yung kalsada na yan.
Ha?
Diyan nagtrabaho dati si Ricky. Oo, sige, diretso mo na. Bali, o Paseo de Roxas, kasunod na.
Kanan na naman tayo.
Oo, doon sa may nilikuan mo kanina. Oh, memorize ko na ito yung kalsada na ito. Yun, oh, kakanan pa doon sa dulo.
Kanan.
Yan yung mga kumakanan. Basta lalagpasan mo yung lalagpasan mo yung nilikuan mo kanina. Gamboa pa lang yun, yung kasunod pa yung Amorsolo. Anong street nga to? Ito ba Arnaiz? Hindi, Ar- Arnaiz yung kabila.
Yung solo. Ayun yung anay.
O kaya nga. O, Amor.
Oh, Amorsolo Street tayo, ha?
Hindi pa tayo kung ano.
Doon tayo sa kasunod na kanto. Hindi ang tapas na yan. Ah, nasa Amorsolo Street na kami, pero yung mayroong rebulto ni Amorsolo sa tapat ng building na yon, yun ang C A P office. Okay, traffic. Yan, mga galing Skyway ang bumababa na yan.
Tapos dito na yun. Tapos, saan tayo mo? Didiretso lang tayo. Rufino ito eh.
Tinitingnan natin kung may likuan.
Ha?
Walang likuan?
Doon sa ano?
Sa dulo? Rufino Street pala dyan.
Rufino ba?
Kanto pala ng Rufino at saka Amorsolo.
Saan ba yung C A P?
Ayan na yan.
Ay, ito.
Ayan na, oh. Oh, ayan, oh. Ayan na mismo yung C A P.
Ano?
Dito pala, magparking ka dyan sa may gilid. Ayan, oh, pasok ka dyan sa may bangko. Ayan, sa may bangko, pumasok ka.
Hindi ba tayo babawalin?
Sige, pasok ka dyan. Kasi dito rin tayo magpapapalit pag may cheque ko eh.
Boss, pwede rito?
Ano?
Sige, punta ka na.
Para lumusot ka na lang doon na. Ha?
Oo.
O, doon, doon, doon din kasi sa may kabilang kanto, di ba? Pa, di ba doon din ang pasukan, pero dito na ako dadaan na.
Oo. Oo. Oo.
Na? Ay, o, sakay na nga ako para baka maligaw ka pa.